Nami diri sa Almira.
Picture po din.
Ni pa-play na yan.
Wala picture no.
Wala gani no.
Kaya ko lagi mo back man. Naman siya back.
<laughs> Ha? Ito yung toothpaste ko. Dati tag ten lang, ngayon ano twenty-six na. Bakit nagmahal? Ayan. Nandito kami sa oil section. Mga oil, olive oil, ayan. Ah, dito tayo sa mga abaya shampoo, ayan. Ito yung ginagamit ko para sa abaya ni aking amo. Ayan, dito naman tayo sa mga softener. Oh. Oh, di ba? Nandito tayo sa mga Dettol. Dettol. Dami silang promo ngayon. Dito tayo sa mga tissue. Ayan. Tissue section. Ito, dito si Sherlyn, ah. Kumuha tayo ng pagkain ng pusa. Pitong piraso. Every week talaga to kukuhaan.
Yan. Seven pieces. Ang aming alagang pusa. Ito naman dito yung mga pagkain ng pusa dito. Lahat ito dito, mga pagkain. May mga tuwalya din, oh. Iba-ibang kulay. Tuwalya, blanket. Ito maganda to, oh. Ano siya? Fluffy. thirty-five lang. Ito tayo sa mga downy. Wala silang sale ngayon. Tag twenty-two ang isa. Patay. Mahal na lagi. Namili si Sherlyn og kani Sherlyn, oh. Ah, uh, ha? Ito yung hinahanap ni Madam. Original Weetabix. Punta tayo dun sa may yogurt. Tayo sa may yogurt. Ito yung mga panglinis ng kusina. Doon tayo sa yogurt. Custard chocolate. Ito tayo sa mga soy sauce. Ayan.
Tapi one item uh, broken rice.
Mini-mini god.
Sino broken rice?
No?
Sino?
So we have sugar. Uh, so moye her.
Sudah? Sudah ingon niya?
Yeah.
Nag-redeem gyapon ka diri sa kuan te?
Wala pa.
Wala pa ka try redeem diri?
Kaya wa, wala pa kay wala pa man ko kaabot og one thousand. two hundred pa man yung bill ko. Kay pila ra?
Pag mag one thousand na day no?
Hmm, pag nag one thousand ka na. Ambot lang ikaw naka one thousand man nakasiguro.
Wala po eh.
Kay tagpila man to, tag two hundred, two hundred man to imong kuan.
Imong gandang gabi, nandito kami sa Marsa. Oh.
Kuan mo gud silang lang man gud kay
Namalengke kami, oh. Ayan.
silang lang man gud kay kuan man gud.
Nag-grocery kami. Habang naantay namin yung driver, nag-ano pa siguro doon.
Dira te picture ka dito.
Nag-ikot-ikot.
Picture ka dito den.
Ato, nahulog.
Mga siya dito kita ka. Kaya na picture.
Asa man imong kuan? Cellphone.
Dara. Ah.
Picture ko na si Shirley, no? Anawa.
Dara oh.
Picture ko na siya.
<laughs> Nagyan pa siya na nagro.
Nada, yala.
أنا اشتري هذا سامان هذا ثلاثين ريال.
Sino?
Broken rice.
Ha?
Rice.
Rice?
ما في rice broken wheat.
M- Madre. Sino hada?
twelve ريال.
Ha?
twelve.
twelve riyal. twelve, twelve riyal?
Sino?
اه اه
twelve? Sino hada?
هذا sugar هذا سوي صار مويه هذه.
Hmm. Ambot ni.
Badin, yang mo.
لا ما في خلاص.
Sino? Badin. عشان أنا واجد هذا إسرائيل الحين.
twelve ريال بس.
أنا ما في ريال اتناشر.
وجيب هذا.
انتو ما في مشكلة بس أنا مشكلة. انت انت شنو يبي يسري؟ انت كلام بابا مو أنا. لازم انت كلام. لا كلام.